Nabasa ang uh, ilang estudyante at manggagawa sa gitna po ng pag-uulan sa Bontoc Mountain Province. Nataon kasi ito sa uwian nila. Mahaba ang pila sa sasakyan ng tricycle. At uh, ang ilang pong nainip ay naglakad na lamang pauwi. Ang pag-uulan sa Bontoc ay dahil sa thunderstorm. Posible muli yan sa mga susunod na oras, hindi lamang po sa Bontoc kundi sa iba pang bahagi ng bansa base sa rainfall forecast ng Metro Weather. Inaalerto po ang mga residente mula sa banta ng baha o landslide sa mga lugar na makakaranas ng heavy to intense rains. Hindi lamang local thunderstorm kundi asahan din po ang ulang dulot ng hanging habagat dito po sa Metro Manila, Zambales, Bataan, Calabarzon, Mimaropa, Bicol at buong Visayas. Wala namang direktang epekto sa lagay ng panahon ngayon, araw ang binabantayang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Nananatili ring mababa ang tsansa ng nasabing L P A na maging bagyo.
Gusto ng ilang mambabatas na amyendahan ang SIM Registration Act. Kasunod yan ng pagkakadiskubre sa libo-libong SIM card sa POGO Hub sa Porac, Pampanga. Balitang hatid ni Jonathan Andal.
Dinayo pa ng liderato ng Kamara ang mga ni-raid na POGO sa Bamban, Tarlac at Porac, Pampanga para mainspeksyon kaugnay ng utos ng Pangulo na iban ang POGO.
Ito talaga nag-proliferate um, um, during the previous administration. Dito tayo naka-crackdown ngayon. Uh, so we want to uh, work very seriously.
May kinalaman din ang inspeksyon sa investigasyon ng Kamara kung saan lumabas na may nagtimbre sa mga taga-Bamban bago ang raid. Inaalam ng mga mambabatas kung mula ito sa C I D G.
Kasi after the complete and successful operation, they were relieved. relieved. All those officers and men na nagkaroon ng successful, successful operation, nirelieve twice. And that makes us wonder why.
Si Major General Romeo Caramat Junior ang hepe noon ng C I D G na nag-utos ng pagtanggal ng mga pulis. Giit niya sa nakaraang pagdinig, hindi niya alam ang raid sa Bamban.
Pati ang C I D G, tinuturo nila that it was ordered on the higher ups. So kung meron sa higher ups, sino?
Sabi pa ng mga kongresista,
There could be a direct link, no, nitong mga pogong ito doon sa mga sindikato ng drugs. Uh, it seems that uh, the uh, drug lords or the drug syndicate, no, launders their money through these pogos.
gusto naman ng ibang mambabatas na amyendahan ng SIM card registration law matapos madiskubre sa POGO Hub sa Porac ang limampung libong SIM cards.
Dahil bulk yung pagbibenta, siguro yun ang dapat natin i-address.
Sabi naman ng P A O C, bumaba na ang bilang ng mga text scam mula nang ipagbawal ang mga POGO.
Yung mga natatanggap nyo before na mga text messages na minumura kayo ng salitang Tagalog o salitang Pilipino, mga Pilipino nag-ooperate. But as far as yung management, it's all Chinese.
Sinusubukan pa namin kunin ang panig ng P N P. Sa Miyerkules ang susunod na pagdinig ng Kamara tungkol sa mga iligal na aktibidad sa mga POGO. Jonathan Andal, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Target maaprubahan ng Kamara ang panukalang twenty twenty-five national budget bago po matapos ang Setyembre. Sinimulan na ang pagtalakay dito ng House Committee on Appropriations, kabilang sa mga napag-usapan ang pagkukuhanan ng pondo para po sa mga proyekto at plano ng pamahalaan tulad na lamang ng dagdag sahod para sa mga government employees. Kinekwestiyon naman ng ilang mambabatas ang mahigit one hundred fifty-eight billion pesos na unprogrammed allocations o mga programang wala pang tiyak na pagkukunan ng pondo. Sa ilalim ng panukala, mahigit six point three five trillion pesos ang hinihinging budget ng gobyerno. Mas malaki po yan ng sampung porsyento kumpara sa inaprobahang budget ngayong taon.
Hirap nang makapalaot ang ilang mangingisda sa Pag-asa Island at Escoda Shoal dahil sa mahigpit na pagbabantay ng mga taga-Chinese Coast Guard. Balitang hatid ni Raffy Tima.
Mahigpit ang pagbabantay ng China sa sinasakyan naming barko ng B F A R na B R P Datu Pagbuaya, kasama ng B F A R ang P C G sa paglalayag sa Sabina o Escoda Shoal kung saan halos tapatan ng B R P Teresa Magbanua at monster ship ng China. Giit ng P C G, walang rason ng China para magreklamo tungkol sa mga barko ng Pilipinas sa Escoda Shoal na bahagi ng ating exclusive economic zone. Naunang sinabi ng China Coast Guard na illegally stranded ang B R P Teresa Magbanua sa Escoda Shoal at labag ito sa soberenya ng China. Ito yung tinaguriang monster ship ng uh, China Coast Guard. Matagal na itong monster ship na ito ng uh, China dito at binabantayan hindi lamang ang ating uh, barko kundi yung mga mangingisda na kumukuha ng kabuhayan dito sa Sabina Shoal. Nakabantay rin ang mga rubber boat ng China habang namimigay ng krudo ang B F A R at P C G sa mga mangingisda sa Escoda. Paulit-ulit ang radio challenge ng China Coast Guard.
Carrying out law enforcement patrol in the sea area under the jurisdiction of the People's Republic of China. Please inform us the purpose of your visit to this sea area. Over.
Ang ilang mangingisda tatlong buwan daw hindi makapalaot dahil sa paghigpit ng China. Kaya sana raw, huwag nang umalis sa Escoda ang P C G.
Balita-balita na huhulihin daw po yung mga nangingisda sa West Philippine Sea. Kaya po natakot kayo kahit na mahirap, talagang tiniis talaga namin para hindi lang mahuli, eh, hindi muna nagpalaot.
Pero sa Pag-asa Island, hindi na makalapit sa Sandy Cay ang ilang mangingisda. Mahigit tatlumpung Chinese militia vessel at isang C C G vessel ang tila nakaistasyon na dito at hindi na umaalis. Itinataboy ang mga lumalapit.
Ito yung Sandy Cay area, dito malapit sa Pag-asa. Dito nakahimpil yung napakaraming mga Chinese militia at binabantayan ang lugar na ito. Dahil dito napakaraming isda. Dati raw ay dito nangingisda yung mga Pilipino. Pero ngayon ay pinagbabawalan na sila at nakabantay ito mga Chinese militia. Nasa Manila Port Area naman ang Vietnamese Coast Guard Vessel C S B eight zero zero two para sa port visit bilang bahagi ng kasunduan ng dalawang bansa na paigtingin ang kooperasyon sa maritime security.
This will promote and enhance the efficiency of information sharing and the coordination in maritime law enforcement in accordance with international law.
Bagamat inaangkin ng Vietnam ang halos lahat ng isla at bahura sa Kalayaan Island Group, ayon sa P C G, hindi dapat makaapekto ang agawan sa teritoryo sa misyon ng mga Coast Guard na tiyakin ang kaligtasan ng mga manlalayag.
Bayaan nating umusad. But uh, it will not prevent us also from uh, activities like this na kung saan ang tingin namin makakatulong para mabuild lalo yung relationship.
Wala rin daw kinalaman ang pagbisita ng Vietnam sa sigalot sa West Philippine Sea. Raffy Tima nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Choose Happiness Tuesday, mga mare at pare. Chinito Overload ang hatid ng dalawang Hiroshi ng Pulang Araw. Spotted in one frame ang Cloud seven member na si Migz Diokno kasama si David Licauco. Si Migz ang gumaganap na younger version ni David sa Kapuso serye. Gaya ni Hiroshi, patuloy din nagpapahanga ang child actors ng Pulang Araw. Napasabak sa heavy acting kagabi sina Young Adelina at Teresita with Carmela, played by Angelu De Leon. Magkasunod na ang dalawang bida kasunod, magkasundo na ang dalawang bida kasunod ng pag-alis ng amang si Julio na karakter ni Epy Quizon. Nagtapatan naman kahapon sa Family Feud ang cast ng Pulang Araw. Panalo ang team ni Sanya Lopez at Alden Richards versus team ni Barbie Forteza at David Licauco.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.